Sa una po, habang nilalamayan po ang bangkay sa kanyang bahay, na siya po ay nakaupo, lalamayan po siya ng kalahating araw, isang gabi at kalahating araw po sa umaga.
Mm-hmm.
Habang siya po ay nilalamayan, nandito na ang mga bayanihan po. Bubutasin yung bato.
Mm-hmm.
Gagawa po sila ng scaffolding para may batayan po sila.
Mm-hmm.
May indamyo sila.
Mm-hmm.
Pagdating dito, ready na po siya. Kung bakit may maiksi,
Matulad po nun.
critical po siya na inilagay po. Nakaganito siya.
Mm-hmm.
Kung bakit may mahaba, normal na nakahiga po siya.
Mm.
Napakalaking tao kasi siya. Pangatlo, sila po yung mga elders na kumpleto ang kanilang mga anak at apo at siya ang unang namatay, pwede siya po dyan.
Mm-hmm.
In the nineteen hundreds, ang nauna po dito, doon sa taas, hindi kita. May kuweba na maliit doon.
Mm-hmm.
Sila yung mga elders na maraming anak at apo at sila ang nauna. Pero pag may nabawas na anak o apo, hindi siya pwede dyan.
Hindi pwede.
Nakwento ko na sa inyo.
Opo, opo, opo.
Doon siya.
Mm.
Kung bakit hindi sila ma, kung bakit hindi po sila marami. Bihira ang tao na isang elder na nagkakaedad ng ninety plus o one hundred or eighty plus na survive pa ang kanyang mga anak at apo na walang sakit.
Mm po. Sabihin, pagka sa mga anak at sa apo may nabawas na isa, hindi na pwede.
Na siya ang mauuna. Hindi na siya pwede dito. Dahil ang nag...
Ah, kaya talagang kaunting-kaunti lang.
Yes po. At isa pa po, walang kuweba dyan, di ba?
Mm-hmm.
Dahil walang silang pwedeng paglagyan ng kuweba dyan, na ihang nila.
Mm.
Hindi po sinadya na ihahang yan para sa turista.
Mm. Napilitan lang.
Napilitan lang po dahil karapat-dapat po sila dyan.
Mm-hmm.
Eh kung hindi sila karapat-dapat dyan, maraming kuweba dyan. Kagayang pinuntahan natin, pwede doon.
Mm. Apo, opo, opo.
Kahit sa baba, pwede siya dyan.
Mm.
Ganyan ang history niyan. Okay. Unang maglalabas sa kanilang bahay, dahil nakaupo yung tao, aalisin siya sa kanyang upuan, ibabalot siya sa makapal na tela, na kanyang blanket na kulay puti, na may stripes na black, at uh, babalutin siya na nakaganito.
Mm. Mm. Mm.
Unang maglalabas sa kanyang bahay, either anak o apo, bago magbayanihan ng mga tao na dadalhin po siya dito. At walang balsamo yung patay.
Mm po.
Yes po. Uh, ano ba ang taon ngayon? twenty twenty-three. Okay. Uh, Itong mayero na pinakialaman ng nature na bagyo, pinakababa dito, na mayero, two thousand ten.
Mm. Opo.
The year two thousand ten.
Siya inilagay dyan.
Yes po. Yung nasa gitna na pinakababa ng Bumitog, the year two thousand twelve.
Mm-hmm.
Yes po. Kuhan po sa ngayon kung meron man.
Parang sila yung dalawang latest na naidagdag dyan.
Latest po, sir. Yes po. Kung may mamamatay man, kung magaganon siya sa mga bato-batuhan, hindi ako maniwala na dito.
Mm.
Siguro sa ibang direction siya mapunta, hindi dito.
Mm. Bakit po?
Eh, bihira nga ang mga elders na kumpleto ang kanyang mga anak at eh, ako pa at siyang mauuna.
Oh, sa bagay. Oo, nakumpleto pa. Lalo ngayon, marami nang nagiging sakit ng tao dahil sa pagkain.
O yes po, dahil sa pagkain.
Oo.
Sila po yung mga tao na kumain ng organic.
Oo.
Hindi, walang bitsin ang kinakain nila eh.
Mm, mm,
Ang mga baboy nila hindi nagpi-feeds.
mm.
Ang mga wala silang bitsin maliban sa kwento daw nila, yung asin kinukuha sa Ilocos Sur noong unang panahon.
Mm.
Pero yung oil kinukuha sa baboy o baka o kalabaw <laughs> nila.
Mm.
Ganun lang po. Doon sila, wala silang pangprito na commercial.
Mm.
Walang Jollibee sa kanila. Paano yun?
Mm.
Di matitigas sila. At pag sila daw ay namatay, kahit three days, hindi masyadong mabaho.
Mm.
Number one, dito sa Sagada, malamig.
Mm.
Opo, opo.
Lalo na pag December, November siya na ano.
Totoo yun. Opo, opo, namatay.
Yes po, yes po.
Oo.
At uh, ayon sa mga scientists, tayo sa generation natin, ang sasarap na ng kinain natin, pag tayo ay namatay, dalawang araw na, nako, iba na ang amoy.
Iba na amoy. Oh, totoo yun.
Dahil sa kinain natin.
Dahil sa kinain.
Yes po.
Puro chemical na.
O, lalabas na ang mga kinain natin, mabaho na.
Mm.
Ganun, ganun po ang story nito. Any questions?
So, ito lang po ang hanging coffins. Wala na ibang lugar.
Uh, meron, pero hindi sa ganyan na style.
Oo.
At hindi ganyan ang story nila.
Mm.
Ang story nila uh, basta community na hindi basta nasa taas na bato, makikita din natin dyan.
Mm. Mm.
Pero ang story na makikita natin dyan, same story nila.
Doon nandun.
Yes po.
Opo.
Mm, mataas na bato, may butas sa gitna, doon inilagay. Marami.
Diyan po sa mga nandyan, ilan ang edad ng pinakamatanda?
Mm, may one hundred years old.
Meron.
Yes po. Yun, yung nasa gitna at nasa ano, pinaka, yung buong buo na kahoy na inukit.
Mm. Mm. Mm.
Kasi itong pinakababa dito eh. Yung dalawa pinakalitis.
Ano po yung pinakapang-support ng coffin? Bakal na nakabaon, binaon sa...
Yes po, bakal.
Ah, bakal.
Binutas yung limestone. Inilagay muna yung bakal.
Oo, bakal.
Inilagay yung coffins.
Tapos pag uh, ilalagay muna diyan ang coffin bago ilalagay ang patay.
Yes po. Habang nilalamayan sa half day, one night, half day yung mga bangkay, ginagawa na, nagre-ready ng bayanihan ng mga ka-relatives, kapitbahay o matitigas na tao na pupunta dito.
Mm. Ginagawa na yung ano. Um, mm, mm, mm,
At uh, una, kung sampo sila, napakadaling kumuha ng kahoy dyan sa tabi-tabi, gagawa sila ng scaffolding.
mm. Scaffolding.
Yeah, scaffolding. And then, butas kaagad, in three hours, tapos na.
Mm.
Handa na yung ataol.
Pagpapat, oo.
Ilalagay na po ito pesto.
Mm.
O, kinabukasan, alas dos o one thirty, andito na sila. Inaantay yung dadal- galing sa taas. O, pagdating nila, pasa-pasa sila, ilalagay nila, tatakpan nila, at sasabihin, maiwan ka na.
Ibig sabihin, ang pag ang paglalamay po ay ano lang, ilang, bali ilang half day.
Half day.
Mhm.
Dahil kung namatay siya sa, kung namatay siya ngayong hapon na ito, wala pa eh, nakaano pa siya eh. Nakahiga pa.
Mm.
Bukas na, uh, umaga na.
Mm.
Dahil sa matanda siya, alas dos yun na, ipapaupo na.
Mm.
Lalamayan siya, bali half day na yon.
Mm.
At isang gabi, kinabukasan umaga na, i-in na.
Mm. Mm.
one thirty o two P M, dadalhin na dito.
Dadalhin na dito. Oh.
Ganun po ang lamay niyan at walang balsamo.
Mm.
Mm.
Okay na po.
Okay na po.